So guys, good morning. So, dito tayo sa bahay ng ating kliyente. At nag-enjoy na nila yung aircon, no? From time check, 9 a.m. Ngayon, aircon tayo.
Paano di barina bala?
Sige. So, naka-aircon. Ito yung ating DU inverter. Wala itong battery na, mga boss. Wala itong battery. Nakikita nyo, meron tayong 500 plus na ina-harvest sa panel. At meron tayong hinuhugot na 800 watts sa Meralco. So, kagandahan nito, no, ay 500 watts libre. Ayan, kita nyo, wala tayong battery. Ayan, Meralco, 515. Alright. So, ayan, 526. Fluctuating kasi hindi pa ganun kalakas yung init. So, binabay natin sa Meralco ay 810. Ayan. So, ayos. Libre yung 500 watts. So, mamaya tataas pa yan. Dahil masyado pang maaga. Ayan. So, yun. Kahapon na nabili nila ay 1.7, no? Sa Meralco. Malakas sila gumamit ng ano, ng kuryente. Naka-on lagi kasi yung aircon. Aircon na naman tayo lagi naka-on. So, ayos na. Ayan, save, export to city. So, tuwang-tuwa yung client natin, no, dahil ayos na yung kanilang solar. Okay. So, napakaganda ng may solar.